Welcome back po muli sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Please like and subscribe to our channel. Ngayong araw na ito ay bigyan po natin ng tamang paliwanag o kasagutan ang tanong po na nanggaling kay Rolando Escala. Ito ang kanyang katanungan. Anong mayroon sa paraiso? Ang paraiso po ito ipinaliwanag po ni Apostol Pablo, bagamat hindi natin pwedeng banggitin sabihin anong meron doon. Pero meron tayong kapanatagan na meron pong uh, mga bagay na ipapakita sa atin ng mga apostoles para hindi naman tayo mawala ng pag-asa. Ano po? Ngayon, basahin muna natin sa paliwanag ni Apostol Pablo patungkol sa lugar ng paraiso. Basahin natin. Sa mga sulat ni Apostol Pablo, ikalawang Korinto chapter twelve verse one, napilitan akong magmalaki kahit alam kong wala akong mapapala dito. Sasabihin ko sa inyo ngayon ang mga ipinahayag at ipinakita sa akin ng Panginoon. Tandaan po ninyo, ito po'y pahayag. Ano po? Bagamat hindi natin alam kung talagang nakarating si Apostol Pablo doon sa paraiso. Pero pag sinabi pong pahayag, pangitain, vision, ito isang bagay na nireveal sa kanya ng Panginoon kung anong meron doon sa paraiso. Tuloy natin ang pagbabasa. May labing apat na taon na ang nakakaraan nang dalhin ako sa ikatlong langit. Kristiyano ako noon. Hindi ko matiyak kung nasa katawan ako noon o nasa espiritu lamang. Ang Diyos lang ang nakakaalam. Malinaw po dito si Apostol Pablo pagkalipas po ng fourteen years sa kanyang pangangaral. Tandaan po ninyo ha, labing apat na taon na siya'y nangangaral. Ibig sabihin, doon sa labing apat na taon, tuloy-tuloy po yung kanyang pangangaral hanggang sa siya'y umabot po doon sa, kasi po ang kanyang kamatayan ay ipinapatay po siya. Hindi po sa katandaan ang kanyang kamatayan. Bagamat sa kanyang paglilingkod habang siya'y nakakulong doon po sa lugar ng Roma at doon siya nga po na napatay. Ano po? Ganun pa man, ating aalamin kay Apostol Pablo yung paraiso na nai-reveal ng Panginoon sa kanya. Ang sinasabi dito sa talatang ito, no, hindi daw niya alam kung siya'y nasa katawan o nasa espiritu lamang. Ang Diyos lang ang nakakaalam. Ituloy natin. Ang tanging alam ko ay nakarating ako sa paraiso. Tandaan po ninyo. May katotohanan ba yan na literal na nakapasok siya o nakarating doon sa paraiso? Ang sinasabi niya, tanging alam daw lang niya ay nakarating ako sa paraiso. Tandaan po ninyo ha, yung verse one, balikan natin ha.
Para hindi tayo magkaroon ng pagkalito. Napilitan akong magmalaki kahit na alam kong wala akong mapapala dito. Sasabihin ko sa inyo ngayon ang mga ipinahayag at ipinakita sa akin ng Panginoon. Tandaan po nito, ha? Ipinahayag. Ano yung ipinahayag? Nireveal. Pag sinabi ipinakita, ipinaunawa. Maaring hindi ito ang pagkakataon na nakarating mismo directly yung kanyang katawan, espiritu doon sa paraiso. Malinaw dito sa verse one, pahayag yan o vision na ipinakita sa kanya habang ito ay uh, nag-uusap ang Panginoong Hesus. Kasi po wala po magre-reveal sa kanya kundi ang ating Panginoong Jesucristo. Ito po'y na-encounter niya ang ating Panginoong Jesucristo kung babasahin po ninyo yung Acts, ano ho, sa chapter nine. Basahin ninyo yung naganap at nangyari kay Apostol Pablo na dati ang kanyang pangalan ay Saulo. Doon po niyo malalaman. Ano po? Kasi para hindi tayo lumayo ng pag-aaral, para hindi masyadong uh, maraming sanga, kayo na po ang magbasa kung paano nagkano, nagkaroon ng uh, pagtatagpo ang Apostol Pablo at ang ating Panginoong Jesucristo bago siya umakyat ng langit. Amen? Tandaan po ninyo, bago umakyat ng langit ang ating Panginoong Jesucristo, nakilala ni Apostol Pablo ang Panginoong Jesucristo. Kaya yung panahon na siya'y nasa lupa ang ating Panginoong Jesucristo, diyan na ipahayag yan. Kaya nga, sabi dito sa verse fourteen, basahin natin, may labing apat na nakaraan nang dalhin ako sa ikatlong langit. Ibig sabihin, malinaw, bago umakyat ang ating Panginoong Jesucristo sa langit, doon sa pagtatagpo nila, doon sa Road of Damascus, sa daang matuwid, nagkaroon po doon ng revealing. Nagpahayag ang Panginoong Hesus lahat ng mga bagay na gagawin ni Apostol Pablo. Amen? Kaya dito, ano ho, medyo talaga lalawakan natin ang ating pangunawa. Kasi dito sa mga tanong po ninyo, ano ho, lalong-lalo na po sa tanong ni, balikan po natin, ni, uh, ni Rolando, ano ho, Escala, anong mayroon sa paraiso? Kaya dito, magkakaroon tayo ng idea, kaalaman patungkol sa paraiso. Kaya nga po, yung ibang nangangaral nagtuturo na kung saan ay hinihikayat kayo na ganito ang mayroon sa langit. Huwag basta-basta kayo maniniwala. Ang ating hahanapin yung sinabi ng mga apostol. Kung sino yung mga pinahayagan ng ating Panginoong Jesucristo, doon natin malalaman. So magpatuloy po tayo. Ngayon, binasa po natin yung one, two, and three. Balikan natin yung four. Sabi dito, ang tanging alam ko ay nakarating ako sa paraiso at narinig ko roon ang mga kamanghamanghang bagay na hindi kayang ipaliwanag at hindi dapat sabihin kanino man. So malinaw po, ano, kaibigang uh, Rolando. Hindi pwedeng sabihin nino man kung anong meron sa paraiso. Kaya ang sinasabi ni Apostol Pablo dito sa verse four, ang tanging alam ko ay nakarating ako sa paraiso. So malinaw, yan ay vision na pinakita lang sa kanya yung mga bagay na meron sa paraiso. Pero nakakalungkot ang sabi niya, at narinig ko roon ang mga kamahamanghang bagay na hindi kayang ipaliwanag at hindi dapat sabihin kanino man. Eh ang tanong, paano natin ito malalaman na meron doon? Kasi ang tanong po ninyo, anong meron doon sa paraiso? Dahil ang aklat po ay banal, may mga salita na ang Diyos dyan na tayo ay bigyan ng pag-asa na kung saan ano bang meron doon. So bibigyan tayo ng mga, yan ay ipapahayag pa sa atin ng mga ilang mga apostoles ng ating Panginoon Jesucristo. Kaya stay tuned lang kayo sa ating channel. Kaya huwag po kayong makakalimot na mag-like, mag-subscribe sa ating channel. I-click mo na rin yung ring bell button para lagi kang update sa ating pag-aaral. Mabalik tayo. Dito sa sinabi ni Apostol Pablo, no? Ang tanging alam lang niya, nakarating siya sa paraiso. Ibig sabihin, ipinahayag sa kanya yung anong meron sa paraiso. Amen? Kaya hindi pwedeng ito ipaliwanag ng detalye. Hindi pwedeng maipaliwanag kung anong meron doon. Pero ang sabihin ko lang sa inyo, merong itong mga bagay na ipapakita pa sa atin kung anong meron talaga doon. Ang kagandahan, pag nakarating ka doon, maaaring doon mo palang malalaman na ano ang meron doon. Amen? So magpatuloy lang tayo sa pagbabasa. Ituloy po natin sa verse five. Ang pagmamalaki ko ang karanasan kong iyon, pero kung tungkol sa aking sarili, wala akong maipagmamalaki maliban sa aking mga kahinaan. So ngayon, dahil nai-reveal sa atin ng ating Apostol Pablo kung anong meron doon sa kung anong meron doon sa paraiso. Ang sabi ni Apostol Pablo, balikan natin itong verse four. Ang tanging alam ko ay nakarating ako sa paraiso at narinig ko roon ang mga kamanghamanghang bagay na hindi kayang ipaliwanag. So wala pong makakapagpaliwanag. Si Apostol Pablo lang po ang nakaalam at nakakita <laughs> ng pangitaing iyon. Ganun pa man, ganito yan. Para hindi tayo mawala ng pag-asa, may mga nagpaliwanag pa diyan dahil po ang Panginoong Diyos ay mabuti naman po. Ngayon, ang paraiso po ay kapag nakarating ka doon, bibigyan ka ng bagong pangalan, bibigyan ka ng buhay na walang hanggan. Yan ang importante. Amen? Kasi hindi ka na taga-mundo.
Do-, dito sa mundo, may sarili kang pangalan, di ba? Pagdating sa langit o doon sa paraiso ng Diyos, may bago kang pangalan. At the same time, dahil nga dito sa mundong ito ay may kabulukan, may kamatayan, natatapos ang buhay, pagdating sa paraiso, unlimited ang buhay mo, walang katapusan, walang kamatayan. So alamin natin ito sa iba pang mga nakasulat. Ito po isinulat ni Apostol Juan para malaman lang natin yung mga bagay na inaasahan natin kung anong meron doon sa paraiso. Basahin po natin sa mga sulat ni Apostol Juan. Dito po sa aklat ng Apokalipsis chapter two verse seven. Ang may pandinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Ang magtatagumpay ay siya kong pakakainin sa punong kahoy ng buhay na nasa paraiso. Ang nabanggit po diyan, paraiso ng Diyos. Ang tinatanong mo, anong meron sa paraiso? Dito po ay kailangan mo munang magtagumpay dito sa mundo natin. Amen? Kung ika'y inabutan ng kamatayan, ang kagandahan, kung ika'y nakagawa ng mga bagay na ipinapagawa ng Panginoon katulad po ng pagbabanal, kabutihan, at paglayo sa kasamaan, dadalhin ka doon sa lugar ni Abraham na inaaliw ang iyong kaluluwa. So, hindi naghihirap katulad ng isang lalaking mayaman na nagdurusa sa Hades kasi nung panahon na siya'y nabubuhay, nagpasasa na laang. Walang inintindi kundi yung sarili niya. Walang pakialam kung kanino. Hindi gumagawa ng mabuti. Hindi kinilala yung Diyos na nagbigay sa kanya ng mga bagay na pagpapala. Maging buhay, hindi niya ipinagpasalamat sa Diyos. Kaya tayo, matuto tayo magpasalamat araw-araw. Amen? Maging sa pagtulog mo. Dahil binibigyan ka ng magandang pahinga ng Diyos para paggising mo ng umaga, magpatuloy ka magpasalamat, magpuri sa Kanya. Amen? Kaya ito ang mga taong bibigyan ng buhay na walang hanggan. Amen? Kaya kung ikay magtatagumpay sa mundong ito, kasi ang mundong ito, ang naghahari ay si Satanas, para hindi ka madaya, hindi ka matukso ni Satanas, pagtagumpayan mo yung mga bawat circumstances ng ating buhay, bawat pagsubok, bawat pandaraya ni Satanas, pagtagumpayan mo yun. Kapag nagtagumpay ka, pagpasok mo doon sa paraiso, ang ibibigay sa iyo, yun nga po, pakakainin sa punong ng buhay. Ano ba yung puno ng buhay? Bibigyan ka ng buhay na walang hanggan. Ngayon, para mas maintindihan pa natin sa mga sulat pa rin po ni Apostol Juan, dito pa rin po sa aklat ng Apokalipsis chapter two verse seventeen, basahin din natin para magkaroon tayo naman ng pag-asa. Kaya doon sa mga taong walang pagkakilala sa Panginoon Jesucristo, hindi sumusunod sa paraan at utos ng Diyos, ay hindi nila kakamtan itong mga bagay na ito.
Tingnan natin naman dito sa mga sulat niya. Ang may pandinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Ang magtagumpay ay bibigyan ko ng nakatagong mana, at siya'y bibigyan ko ng isang batong puti, at sa ibabaw ng bato ay may nakasulat na isang bagong pangalan na walang nakakaalam kundi ang tumanggap. So dito naman sa talatang ito na ating binasa, ito ang sinasabi ko kanina na kung saan dito sa lupa may sarili kang pangalan. Ngayon, dahil nakapasok ka doon sa paraiso na nabanggit natin kanina, di ba, ang sabi, balikan natin yung verse seven, chapter two, no? Kayong nakikinig, pag-isipan ninyong mabuti ang sinasabi ng Banal na Espiritu sa mga iglesia. Ang magtatagumpay ay papayagan kong kumain ng bunga ng punong kahoy na nagbibigay ng buhay. Ang punong ito ay nasa paraiso ng Diyos. So, ibig sabihin, doon sa paraiso ng Diyos, may buhay na walang hanggan. So, bibigyan ka. At doon sa loob ng pagpasok mo at mayroon ka ng buhay na walang hanggan, meron ka ng malang bagong pangalan dyan. Di ba? May pangalan ka dito sa mundong ito, di ba? Identity na kung sino ka. Pagdating dito sa paraiso ng Diyos, papalitan yung pangalan mo. Ang pangalan mo, doon mo lang malalaman pag nakapasok ka ng paraiso. Bibigyan ka ng puting bato na may nakasulat ng isang bagong pangalan na walang nakakaalam kundi ang tumanggap. Kaya diyan mo palang malalaman kung anong meron sa paraiso. Kasi diyan ka bibigyan ng panibagong buhay. Kaya nga bibigyan ka ng buhay na walang hanggan. Kasi nga po, iba na rin ang pangalan mo doon. Buhay na walang hanggan. At doon palang malalaman mo, yung tinatanong mo, anong mayroon sa paraiso. Kapag nabigyan ka ng bagong pangalan, doon lahat i-reveal sa'yo kung anong meron sa paraiso. Amen? Rolando, at doon sa mga nakikinig, kaya stay tuned lagi tayo. Huwag makalimot na mag-like at mag-subscribe sa ating channel. Ano po? Ngayon, dahil malinaw na sa'yo na yung paraisong yon ay meron ka palang bagong pangalan na ibinigay sa'yo at doon mo malalaman ang lahat ng meron. Amen? Yan ay isang bagay na inireveal sa atin ngayong araw na ito na hindi ito na ipapaliwanag pa sa mga ibang iglesia. Pero ngayong araw na ito, salamat sa nagtatanong, na-reveal sa iyo. Kaya huwag kang makakalimot na mag-subscribe. Ano, i-share mo na rin itong ating channel sa mga kaibigan mo, kamag-anak mo, kaibigan mo, et cetera. Kasi para magkaroon din sila ng buhay na walang hanggan.
Amen? Kung kayo napapangitan sa pangalan mo dito sa lupa, ay walang problema yan. Pagdating naman ng langit, meron kang specific na pangalan doon. Amen? At yung pangalan na yon, ang Diyos ang nagbigay, hindi tao. Kaya salamat sa nagtanong. Sana nakaunawa po kayo, no? Dahil dito sa ating channel, nagsasabi po ng katotohanan, walang kasinungalingan, sapagkat aral at turo ni Kristo lang ang ating ipinapangaral. Amen po ba? Kaibigang Rolando, naunawa mo ba yung inyong itinatanong? Sana po naliwanagan po kayo. Kaya huwag po kayo makakalimot na mag-subscribe dito. Kung gusto mo na maging kapatid ka sa pananampalataya, please like and subscribe. Mag-subscribe ka dito, ituturing ka na kitang kapatid sa pananampalataya. Kaya manatili kang makinig sa mga aral at turo ni Kristo, lalago ang iyong pananampalataya. Bibigyan ka ng Panginoong Diyos ng karunungan, kaalaman at pangunawa para hindi ka madaya ni Satanas at ng mga kampo niya na umaaligid-aligid sa ating mundong ito. Nang sa ganon, hindi ka makasama sa parusa ng Diyos. Nang sa ganon, kapag ikay nagtagumpay dito sa mundong ito, yan, bibigyan ka ng buhay na walang hanggan, at doon sa buhay na walang hanggan, may bago kang pangalan. Amen? So muli natin ibalik sa Diyos ang papuri, pasasalamat at pagdakila. Kaya huwag kang makalimot na mag-like at mag-subscribe sa channel na ito. Sa Diyos po ang papuri, pasasalamat at pagdakila, sa Amang makapangyarihan sa lahat at sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli ng ating pag-aaral. Amen.